Yan, kapisda. Ito yung mga alagang hito dito sa Bicol, Pamplona. Kung mapapansin nyo po, ang tubig ay ganyan ang kulay. Yan po yung epekto po ng probiotics na ating nilalagay, na nakapag-create po din ng natural food para sa mga isda. Kaya po minsan nakakatipid din ng pagpapakain ng feeds yung inyong isda kung kayo po ay user ng Orobiotix, yung probiotics. Kasi nakakatulong din yun para makapag-create ng natural food dito po sa inyong pan. Lalo na sa mga trapal pan, mga IBC, tsaka concrete pan. So yung plankton na sinasabi. So may kakayahan po yung Orobiotix to create natural food sa inyong mga pan, gaya ng IBC trapal or maski fiberglass pa. Yan, ito po siya. Maski sa kabila, yun din po makikita yung color ng tubig ay kulay green na green, tsaka healthy, makikita nyo naman. Pati yung mga isda natin healthy. Yan. So ang gumaganang probiotics dito is yung Orobiotix Nitrifying at saka yung Orobiotix Aqua Maintenance. Yan. Tsaka dito po sa way ng farming po namin, itong pag-aalaga namin sistema ba, hindi siya laging nagawa 100%. Yan. So yung design na ito ay may settling tank. So doon lang po napupunta yung mga dumi. Yan, nakaset up na po yan na doon napupunta. So mayroon tayong DIY way kung paano po maipo-pull out yung mga dumi or yung waste nila. And hindi po kami nag-worry dahil nga sa tulong ng probiotics. Yung probiotics ay katulong din para mapanatiling malinis yung ating tubig at hindi siya basta-basta magdumi. Tsaka napapanatiling malakas din sila dahil sa aqua maintenance, yun nga yung good digestion at na-absorb nila yung nutrients. Yan ang mabilis. Ito ang nakalagay po dito is 8,000 pieces. Itong dalawang to. Yan, nandito yung 8,000 pinaghati dito sa dalawang pan. And meron pang dalawa doon sa banda roon. Plus, meron din pang under construction na yung dating piggery baboy. Yan ay dinidesign naman para istakan ng pang market size ng mga hito. Yun lang, kapisda. Thank you.